So, summer ngayon, sabi ng nanay mo, huwag kang magbilad sa araw dahil baka umitim ka.
Gusto dagat pero di gusto magpainit.
Para bang ang sama-sama mo pag umitim ka? Ang pangit pakinggan, di ba? Bakit ba ang sama pakinggan sa ating mga Pilipino pag sinabing maitim? Hindi naman tayo siguro magbebenta ng sangkatutak na whitening products kung positibo ang dating sa pagiging maitim na balat.
Puti lahat. Sakong, siko, tuhod, kilikili, lahat!
So bakit nga ba obsessed na obsessed tayong mga Pilipino sa pagpapaputi?
Mas puti ito!
Para bang isang barkada kang maitim ay eh laging laman ng tuksuhan or kung ano-anong mga tawag na binabanggit dyan sa kaibigan mo dahil sa kanyang kulay ng balat. Yung bang parang ang dating is, ang itim is sumisimbolo ng masama, madungis, or something negative, habang ang puti is something malinis, mabait, at isang positibong bagay. Ang weird, diba? So bakit ba takot na takot umitim ang mga Pinoy?
Bawal yan! Bawal yan!
May sikat ng araw, sobrang sikat ng araw, ang sasabihin sa'yo, bakit hindi ka magpayong, baka umitim ka?
Makukuha ang sunburn mula nine A M to two P M.
Pag nasa beach ka, kahit na tirik na tirik ng araw ay naka full body suit ka dahil takot kang umitim ang iyong balat. Siguro dahil sa na-colonize tayo ng mga Spaniard sa loob ng three hundred years na medyo mataas ang tingin natin sa mga taong mapuputi. So bakit hindi na lang palitan ang pambansang prutas ng Pilipinas ng
Papaya. Papaya.
Papaya extract.
Papaya soap.
Papaya soap.
papaya? Diba? Isang eye-opening survey ang ginawa ng World Health Organization sa mga Asian countries na forty percent ng mga kababaihan sa kanilang bansa ay gumagamit ng whitening product.
Isang araw po, dalawang, dalawang beses po ako naglalagay.
At seventy-five percent ng mga Asian men ay preferred nila ang mga mapuputing babae kumpara sa medyo dark skin na babae. Pumunta ka sa, sa grocery store na lang sa Philippines. Merong isang buong section na puro whitening products ang binebenta.
Hindi lang sa Pilipinas, kahit sa ibang Asian countries. Commercial, billboards, lahat whitening products.
Eight out of ten women in Nigeria use skin lightening products, the world's highest percentage.
Sa Thailand, pati si Junjun pwedeng paputiin.
Junjun.
Commercial-wise, billboards, lahat ini-endorse ang produkto ng pampaputi. Na para bang ang lungkot ng buhay mo kung hindi ka maputi. Tingnan nyo to. Di ba? Parang yung dark skin na tao ay malungkot kumpara sa light skin na tao. Sobrang nakaka-pressure pag hindi ka maputi sa Philippines. So, andito na ako sa ibang bansa, pag mag-a-apply ako ng trabaho is magbibigay lang ako ng resume or meron silang form na pwede mong fill upan through computer kung mag-a-apply ka ng trabaho. Pero bakit sa Philippines ay required magkaroon ng I D picture sa kanilang resume or biodata? Para bang kung titingnan yung picture mo, eh huhusgahan ka ng mapanghusgang lipunan kung karapat-dapat ka bang tanggapin sa trabaho dahil sa itsura mo. Kaya itong twenty twenty-four Miss Universe Philippines ay
Bulacan!
nag-break ng boundaries ang winner na si Chelsea Manalo dahil anak siya ng isang Filipino mother at ang tatay niya is African-American. Complexion niya ay hindi traditional na mga past winners ng ating Miss Universe. So kung i-compare siya sa mga past winners na may, may, may halong dugong puti katulad nila Catriona, ni Pia, hindi siya yung mga typical na mga winners ng Miss Universe. So nakaka-proud, di ba? Parang isang first black woman Filipino ang magre-represent ng ating bansa sa nararating na Miss Universe twenty twenty-four. At hindi lang yun, pagka-post nila sa kanilang Instagram ay meron nag-comment. Sabi ng isang user na Filipino beauty standard shattered into pieces. Parang nakakalungkot lang dahil may mga taong huhusgahan ang buong pagkatao mo dahil sa kulay ng balat mo. Kaya Chelsea Manalo, congratulations and good luck, Miss Universe twenty twenty-four.
Lalaban tayo! Oh!
At ito pa, isang controversial na pinost ng isang coffee shop na medyo nakakaalarma at maraming nagalit dahil sa kanilang post.
Sobrang insensitive. Huwag naman ganun, tol. Bakit ba maraming nadismaya sa resulta ng Miss Universe twenty twenty-four? Etong isang direktor ay nag-post ng medyo may pagka-racist na comment tungkol sa pagkapanalo ni Chelsea. Ito yung comment niya.
Diyos ko, nagpuyat ako sa puro commercial na Miss Universe Philippines na yan, tas isang South Africa look lang ang mananalo. Paano nangyari yun?
Not cool, direk. Not cool. Masisisi ba natin ang mga Pilipino kung may mga komento sila na manghuhusga ng tao dahil sa balat nito? Tingnan nyo lang itong mga sample na billboards. Pati sa commercial na T V. Tingnan nyo.
Ano na nga ang pangalan niya?
Sofia Bianca po.
Pakitanggal ang belo.
Ilan na ba mga sumikat na mga maiitim na actor sa Philippines? Palagi na lang bang comedy ang kanilang uh, forte na laging pinoportray sa T V? Hindi natin masisisi yung mga tao kung bakit laging negative ang dating sa pagiging maitim. Dahil yun ang nakikita nila sa television or sa movie. So ito lang ang natutunan natin ngayon na huwag manghusga ng tao dahil sa kulay ng kanilang balat. At huwag tuksohin ng tao or mag-name drop or mag-name names or body shaming dahil hindi mo alam ang pinagdadaanan ng bawat individual. Pero no offense sa mga taong gustong magpaputi. Wala namang masama doon. I mean, sarili mo naman yan. You can do whatever you want. Pero ang nakakasama lang is huwag manghusga ng tao dahil sa kanilang itsura or sa kulay ng balat. Pag sinabing maputi, ay sumisimbolo ng status ng buhay. Katulad ng billboard ni Ate Gretchen, di ba nakakasama? Parang pag sinabing maitim ka is mga laborer or mga bilad sa araw na ikaw yung nagtatanim, nangingisda, or parang sinabing mahirap. Pero ito lang, paano mo kaya mapapaniwala na lumaki ka sa farm?
Ah, Your Honor, lumaki po ako sa farm. Your Honor, lumaki po ako sa Bamban, Tarlac. Lumaki po ako sa farm. Um, lumaki po ako sa farm is- at lumaki po ako dito sa Pilipinas po. Nasalo po nga, nasalo po ako ng farm. Di po ako pinag-aral po ng tatay ko po.
Basta sa farm po. Tell us about your... Ako sa farm. Basta tell us about your... Sa farm. Ano ba? Huwag tayo robot.
Yan lang po for today's video. Maraming salamat. Mabuhay ka at mabuhay kayong lahat. Ayos.